Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready. What's up?
Yay! <laughs> Okay. Hello po mga idol. Joshmar Mix Vlog po. Ah, nag-ano po tayo? Gumawa po tayo ng video dahil po sa ano, dahil po sa hindi po tayo nakakagawa ng ng video natin o nakakapag-upload ng content. Ano po? Sa dahil lang pong ano, ta ako po ay nagkasakit, ano po? Ta, ta, at uh, hanggang ngayon ay iniinda ko pa rin na I think uh, mga ano na, three weeks na. Ito po, nandito, dito sa ano, dito sa kamay ko dito. Yan. Abot po yan hanggang dito sa ano, sa likod. At uh, makirot, no? So yung pong ano natin, uh, more than more than a week. Eh, hindi po tayo nakakuha ng mga content, nakagawa. Uh, ako po ay humihingi ng ano sa inyo, ng paumanhin, no? Uh, hindi po tayo nakakapag-upload dahil lang dahil po dito. At hindi rin po ako nakapagtrabaho. Ano po? At uh, sana po ay maunawaan ninyo. At uh, sa ano bang sasabihin ko na ano, uh, yung maunawaan nyo kaya hindi tayo nakakuha ng mga o nakagawa ng mga video dahil po dito. Pag kumirot po to, abot po hanggang dito sa ulo ko, no? Ta, parang ano, parang uh, yung napapangiwi ako sa sakit. Hanggang ngayon ho, uh, ano, kumikirot pa ho siya. Sabi nila, eh, baka naipitin lang, naipitan ako ng ugat or muscle pain. Yung iba naman sinasabi, uh, arthritis na, rayuma, o di kaya sabi nila yung gout umakyat na.
Eh, umiinom naman po ako ng ano, ng, ng gamot para sa ano, yung ahong Tylenol para maalis yung ano, yung, yung sakit. Kaso parang hindi ata kaya, no? Nandun pa rin yung sakit. Maliban na lang po doon sa pinapahid kong ano, uh, ointment, no? Ah, meron ho akong uh, ito, Tylenol. Ayan, tiga ano. At uh, meron din tayong Advil. Ayan. Advil. Kung ano-ano. Tapos, bumili tayo ng uh, Asper Cream. Ayan, yung Numbs, tsaka ano, Numbs uh, Away Pain. Ayun. Uh, para maano, mawala po yung sakit. Ano, no, tata, bumili rin tayo ng ano, yung bang, isa pa, meron pa. Ano, ito. Ah, uh, ayan, yung Voltaren. Voltaren Arthritis Pain. Yan. Yung ano natin. Uh, pinapahid natin dito. Yan o. Oh. Pinapahid natin. Yun. At uh, meron din tayong ano, nung uh, meron tayong Aceite Manzanilla or something. Yun. At uh, ano pa, yung uh, yung pagtatrabaho ko sa araw-araw, eh, hindi rin ho ako nakapagtrabaho. Pero itong ano, itong isang linggo na to, uh, kinorkul ako o talagang tinitiis yung sakit para makapagtrabaho. Ano, kasi kailangan, kailangan na hong ano eh, magtrabaho dahil alam nyo na, eh, may mga dapat din tayong bayaran, mga bills. No? So, kailangan ho natin lumabas o magtrabaho o kumita. Ngayon ho, ah, tsaka po pala na ano, ah, itong mga ano, ah, susunod na araw, baka makakakuha na ako ng mga ano, mga i-content ko kahit paano. Kahit hindi masyadong maganda, basta ho may content ako. Ah, siguro maano rin ho tayo, ta matututo rin. Ano ho. <clears throat> At uh, hihingi ako ng tulong sa inyo, yung mga mga nag-ano dyan, na kung may nakasubscribe sa akin na mga na mga vlogger, eh pwede hong ano, bigyan niyo ho ako ng uh, konting uh, o sabihin natin mga sikreto para ho ano, uh, magkaroon ho tayo ng maraming viewers. Ano po? Yun. Eh, comment lang po doon sa baba. Ayan. Sana po matulungan nyo ako kahit paano. Ayun, at uh, mag-ano na rin po tayo. Uh, tawag dito, mag-shoutout na rin tayo sa ating mga O F W dyan na walang sawa rin, na alam ko nanonood kayo ng mga iba-ibang vlogger. Ano ho? Sana mabigyan nyo rin ng pansin itong sa akin kahit paano eh, makapanood kayo. At uh, uh, focus lang po sa mga trabaho O F W at uh, sana matupad ninyo yung mga dream ninyo. Sabi nga nila, dream come true. Wala akong imposible kung talagang magsisipag ano po. At uh, mag-iipon na mag-iipon para sa mga mahal sa buhay, sa mga anak, o kung sino pa yan. Ano po, at yung mga nasa Pilipinas po, eh, wag natin silang bigyan ng anumang mga problema para ho hindi maapektuhan po yung mga trabaho nila. Okay po, at mga mag, uh, yung mga mahal natin sa buhay na nasa ibang bansa, eh magka ano ho, uh, makapag uh, trabaho po silang mabuti at uh, kayong nasa Pilipinas ay mapadalhan naman kayo sa inyong mga pangangailangan. Ayun po. Uh, shoutout din po sa ano, sa kapatid ko nandyan sa ano, sa Taguig, kay Kuya Joseph, kay Ate Raquel at sa, sa mga anak niya, no, at mga apo. Ayan. At kay Ate Mirna na nandyan sa Cavite, shoutout sa iyo. Uh, sino ba? Mula kay Miraflor, Maripe, uh, Mary Ann, Marian, Teta, Marie Chris, Christine, uh, sino pa? Yung kung uh, hindi nabanggit, shout out sa lahat. <laughs> Ayan. Sa mga apo rin, no? Maraming mga apo dyan, yung mga ano, mga lalo yung mga anak ni Maripe, dami. Yung dalawa na nandyan sa ano, sa sa Taiwan, no? Kay Mary Ann at saka sa gwapo niyang asawa. Gayon din kay Guy na nasa Middle East. Ingat-ingat ha. Uh, insan, eh, ingat kung medyo may kaguluhan na rin dyan. Baka kung Uh, yung government eh, pinapauwi ka na eh, sunod ka na lang. Uwi ka na rin, ano? Para maging maging mas okay yung kalagayan mo. Ano? So, ingat, uh, Insang Guy. Uh, dyan sa ano, uh, Malasin, mga kamag-anak, at dyan sa Iba Tarlac, no? Yung mga Morla, uh, Gabriel, uh, ano pa ba, mga Tañedo, uh, Prias, Kapian, ayan, uh, mga shoutout po sa inyo. Uh, marami, marami pa akong uh, mga ano dyan, mga Perer, ayun, mga Perer, uh, meron pa, kina ano, kina Kuya Bong, ayan, uh, uh, kalimutan ko yung mga ano, mga auntie ko dyan, ano, pero marami. Ayan. <coughs> Kay uh, Auntie Baby, no? Uh, mga De La Cruz, ayan. Uh, nasabi ko na yung Prias, ano. Yan, shout out po sa inyo. Ta sa susunod do, maglilista nga po ako. <laughs> Para ano, marami eh. Uh, yan. Uh, dito sa Boulevard, mga Domingo, maging sa Camiling, mga Domingo. Ayan. At uh, mga Sarmiento, ayan, mga pinsan ko rin dyan. Mga Sarmiento, nandyan sa Boulevard, no, o Tarlac. Uh, dito naman sa ano, sa Tacloban, yung mga Ramak, Abella, at Magallanes. Ayan, shout out po sa inyo lahat, ha? Yung mga kapatid ko dyan. At uh, sa lugar naman ni Missus dito sa ano, sa Bisaya, Samar. Sa marami siyang kamag-anak diyan. Uh, Sarawis. Uh, pero kasi dito siya ano eh, uh, dito siya uh, lumaki at uh, talagang diyan kami nagbakasyon sa Samar, sa uh, Northern Samar, dito sa may Abad Santos. Shoutout po sa mga ano, Iruma at Kahusay, ano po, at sa mga iba pang mga uh, pinsan nila. Shoutout dyan sa Abad Santos, sa Baybay five, shoutout. Ayan.
Ah, <clears throat> sino pa nga, sino pa ba? Yan, ah, shout out din sa mga lahat ng mga ano, nanalo dyan na mga barangay cap, barangay captain, ano, tsaka yung mga konsehal. Ah, si ah, ah, Kapitan Luz ata yung nanalo. Ayun. Okay po. Ta, nanalo na naman po kayo. Palagi. <laughs> At ah, ah, ano pa? Sino pa nga? Sino pa ba? Ah, yun. Siguro sa susunod eh talaga um, uh, malista na para ma-shoutout po natin silang lahat. Ano ho? At uh, dun sa mga ano naman, natalo, better luck next time. Diba? Makamalay nyo, sa susunod na habol kayo, eh, kayo naman ang ang uh, manalo at magkaroon ng uh, ano ba, tungkulin dyan sa barangay. Okay? At uh, huwag pong ano, uh, mawawala ng pag-asa. Ayun. Ah, uh, okay po mga idol, mga lods, uh, di, sana po uh, huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel, Joshmar Mix Vlog. Uh, i-like and share at uh, click na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated uh, sa ating YouTube. Ano po? Uh, ano pa? Okay, hanggang dito na lamang po at maraming maraming po salamat. Okay, bye-bye po.